Noong ikadalawamputwalo ng Abril taong isang libo pitong daan at walumpu't siyam, naganap ang kilalang mutiny sa Bounty. Ang mga tauhan ng British na barko na H M S Bounty, na pinamunuan ni Fletcher Christian, ay nag-alsa laban sa kanilang kapitan, si William Bligh, at linagay siya at ang labing walo na kanyang tapat na mga tauhan sa isang maliit na bangkang walang takip. Sa parehong petsa noong nineteen forty-five, ang diktador ng Italya na si Benito Mussolini ay pinatay. Papalapit na sa wakas ng ikalawang digmaang pandaigdig, si Mussolini ay nakapture ng mga partisanong Italian at pinagbabaril, na nagsisilbing katapusan ng kanyang rehimeng pasista at paglahok ng Italya sa digmaan. Sa wakas, noong ikadalawamputwalo ng Abril taong dalawang libo't isa, si Dennis Tito ay naging unang turista sa kalawakan. Ang negosyanteng Amerikano ay nagbayad ng twenty dollars milyon para makapaglakbay patungo sa International Space Station sa pamamagitan ng isang Russian Soyuz spacecraft. Ito'y nagmarka ng isang mahalagang milestone sa komersyalisasyon ng paglalakbay sa kalawakan.